Magandang umaga po mga ka-adventures. Bali ngayon po, yung gagawin po natin ay maglilinis po tayo ng ating mga okra. Yan. Lilinisin po natin yan, tatanggalin po natin yung mga dahon po niya para po malinis tignan. Ito po yung ating gagamitin. Ito po yung kumpay sa Ilocano. Ngayon po mga ka-adventures ay natapos na po tayo sa paglilinis po ng okra po natin. Ngayon po yung susunod po natin gagawin, magdidilig po tayo sa okra, saka sa ibang mga pananim po natin. Saka baka mamaya po siguro ay magtatanggal po tayo ng bulaklak ng damo sa ating mga palayan. Dahil marami pong mga damo, bulaklak ng damo o dahon ng buto ng damo sa ating palayan. Yun naman po ay kinakain po ng mga alaga nating mga itik. So yun po yung kukunin po natin at ipapakain po natin sa ating mga alaga. Parang substitute na pagkain po nila. So ayun, balingan ay magdidilig na po tayo mga ka-adventures.
Ayan, bali natapos na po tayo mga adventures sa pagdidilig ng ating mga pananim na okra. At ngayon ay mag-aagahan po muna tayo dahil medyo nagugutom na po tayo mga adventures, kaya maghanap tayo ng makakain po natin. Bali ngayon po mga adventures ay magtitimpla po tayo ng kape po natin. At ang titimplahin po natin ay kapeng barako sa ngayon. At titimplahin po natin yan dito sa binigay po sa atin na Aeropress. Tanggalin po natin to. Saka lagyan po natin ng itong kanyang filter. Bali, lagyan po natin ng dalawa para po mabilis po kasi magtadtad. Yan. Saka natin ilalak. Ito po yung ating ilalagay. Isang ganyan. Hanggang sa ano lang po ito, sa number 4. Para marami. Yan. Hop. Yan, kung makikita po ninyo, nagpapababa na po. Dapat ay hindi po ganito. Kaya po dadagdagan po natin ng ano ito, ng filter. Bali, uulitin po natin. Yan po, ito na po yung ating kape mga ka-adventure. Ayan, ito po yung pares ng kape po natin. Ito, Uraro.
Ito po yung
Nagamit lang siya.
oraro po yung tawag yata nila dito. O araro.
Nagmamanong nga to. Nagmamanong.
Sobrang sangagas sa tayo gatang ko.
Hindi nga istor nga mabasket.
Awang kasida. Kasila ti Hulmana. Maamin. Kakaiba po siya na pagkain mga ka-adventure. Parang ano, kala nagpulbo. Parang mapulbo. Ganon. Tapos, medyo crispy sa umpisa. Pero katagalan ay namimelt sa bibig natin. Bali, ngayon po ay magluluto po tayo ng talbos ng kamote na may tuna. Bali, yung gagawin po natin dito ay pipersay-persayin po natin. Tapos ito ay itatanim po ulit natin to. Mapapakinabangan po yan lahat. Bali, ito na po yung ating
Hindi kayo sa napaitan. Kuwanan mo kami patan. Laban kita.
talbos ng kamote. Ito po yung ihahalo po natin mga ka-adventure, tuna.
Hango.
Lagyan po natin ng tubig. Parparalan po na luto. Parparalan ito kay
Tito, what are you doing?
nagluto ng ulam.
Baso.
Himalayan.
Here. Here.
Ito na po yung ating gagamitin sa ating pangunguha ng mga buto ng damo sa ating palay. Tatanggalin po natin yung mga damo, yung mga buto niya na nakikita natin. At yun po ay ipapakain po natin sa ating mga alagang mga itik.
At para gumanda po yung quality pag ibibinta po natin. Bali, kukuha na po tayo ng mga bulaklak na makikita po dito sa ating palayan. Yung po yung nagpaparabaw na nakikita natin, yun po yung ating tatanggalin. Ayan mga ka-adventures. Bali ito na po yung ating unang nakuha. Kunti lang po yung kwan po natin, yung napuntahan pa. Pero ito na po yung ating nakuha. Bali ganito po kasi pagka hindi po gaanong napapatubigan ang palayan. Maraming lumalabas na damo. Bali marami-rami na rin po ito. Pero susubukan po natin ngayon na ubusin yung lahat ng bulaklak ng isang kahon. Yan. Siguro ay marami yung ma-harvest po natin. Pagkain po ng ating mga alagang mga itik. Yan, bali kukuha pa po tayo mga ka-adventures. Naglalaka ko may Eric nung yo. Eric.
Ayan, bali napuno na po natin. Napuno na po natin yung ating lalagyan, mga ka-adventure. Ngayon po ay itatransfer po natin to sa isang sako. Saka po tayo ay babalik nang mabawasan pa po natin yung mga ganitong damo at buto ng damo dito sa palayan po natin. Tayo na. Ito po yung pangalawang ano natin, pangalawang pangunguha ng mga buto ng damo para sa ating mga alagang mga itik. Yan po mga ka-adventures. Ito na po yung pangalawa na timba. Bali hanggang doon na lang po muna itong pangunguha po natin ng buto ng damo. At ayun, baka bali hanggang dito na lamang itong video po natin. At gaya po ng dati, ay huwag po ninyong kalilimutang mag-subscribe.